Salamat sa New Orleans Pelicans at may magagamit na ang Los Angeles Lakers na first round pick. Nagkaroon na nga ng maganda-gandang pick ang Lakers sa darating na two thousand twenty-four N B A Draft. Salamat sa naging desisyon ng koponan ng New Orleans Pelicans. Kinumpirma kasi ni Adrian Wojnarowski ng E S P N na magagamit pa raw ng Lakers ang pang seventeen overall pick sa two thousand twenty-four N B A Draft na ito nga sana ay pupwedeng gamitin ng Pelicans dahil ito ay parte ng trade deal ng Lakers para kay Anthony Davis. Pero mas pinili ng Pelicans na gamitin na lang ang deal na iyon pagsapit ng taon ng two thousand twenty-five na ang ibig sabihin lang nito na makakatanggap pa rin ang Pelicans ng first round pick na mula sa Lakers sa susunod na taon. Ano man ang kahulugan nito na numero sa draft. Mayroon pa namang pick ang Pelicans ngayong taon na magagamit nila at ito ay ang pang twenty-one overall pick. At ang pick na hawak ngayon ng Lakers ay maaari nga magamit nila sa pagkuha nila kay Bronny James. Nalalaman din daw ng Lakers na bago dumating na sila na ang pipili ay makukuha nga nila si Bronny dahil ang paniniwala nila na bago dumating ang pagpili nila na pang seventeen nga ay wala pa rin kukuha kay Bronny dahil may mga priorities na nga raw ang mga mauunang teams na kukunin nila sa draft at hindi nga kabilang doon si Bronny. Kaya't mataas talaga ang chance na makukuha nga ng Lakers itong si Bronny. Pero kung kayo ang tatanungin, sa Lakers na nga kaya talaga ang punta ni Bronny dahil sa pang seventeenth overall pick na hawak ngayon ng Lakers?